Posibleng nag-overheat nga oven ang hinungdan sa sunog sa Sitio Upper Matumbo, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City pasado alas 11 gahapon sa buntag. Anong report ni Luan Merondina.
Matod ni SFO1 Walter Telio, Chief Investigator sa Lapu-Lapu City Fire District, gisusi nila karon ang oven sa bakery diin nagsugod ang kayo. Ang naasoy oven gikatahong walay mga devices nga makaproteher kung kini mo overheat. Sa maong sunog, upat ka mga panimay nga tagdos andanas ang hingpit nga gilamoy sa kayo, samtang usa ang partially damaged. Ang bakery diin nagsugod ang kayo nahimutang sa ground floor sa usa sa mga panimay.
Kini mangong mga oven nga kanang branded, naa na siya devices installed daan na siya to protect sa mga overpressure, thermal fuse, thermocouple, thermostat. Kadto siya, kaduda ko wa to siya.
Atol sa pagresponde sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Fire District sa sunog kagahapon, nahiagom og first degree burn ang acting fire marshal sa Gun of Fire Station nga si SFO4 Clint Barba. Nagdumili pagluwat og pamahayag sa RTV Balitang Bisdak si SFO4 Barba kabahin sa hitabo. Apan matod sa fire investigator, si SFO4 Barba ang nagsilbing fire marshal sa fire scene ug nag-assist lang siya sa mga personnel sa DRRM Lapu-Lapu City nga mitabang usab sa pagresponde sa sunog dihang nalagputan ang iyang wang bukton sa nagbaga nga kahoy.
Pero nakita naman niya nga naglisod tong kuan, niya na lang gitabangan. Kay oh, nakuan na gid kay basig mo maunsa niya tong ganusol man siya ra usa niya dos media. So mao to yung gitabangan. Kay para lang gid di siya di molupad tong ganusol man kay dos media magigamit.
Gisusi pa usab sa fire investigator ang taho nga may usa ka personnel sa DRRM Lapu-Lapu City ang nahiagom og paso sa iyang tuong apapangig human usab kini malagputi og baga. Uban ni Godfrey Relien ug Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.